Hello muli sa inyo lahat. Nandito po ako at bibigay tayo ng mga opinion. Mga dapat gawin para respetuhin tayo ng ating anak. 1 to 6 lang. Una, maging mabuting halimbawa. Pangalawa, makinig at unawain siya. Pangatlo, ituro ang disiplina ng pagmamahal. Tapos, pangapat, bigyan siya ng panahon at atensyon. Panlima, iwasan ang labis na paghigpit o kaluwagan. At ang last, ipakita ang pagpapahalaga sa kanya. Kaya, yan ang mga dapat natin ituro para respetuhin tayo ng ating anak. Pakita sa kanya kung paano respetuhin ibang tao, lalo, lalo na ang pamilya. Bigyan siya ng pagkakataong ipahayag ang kanyang saloobin. Huwag husgahan o sigawan, intindihin muna bago magsalita kasi nasasaktan sila ng madali tayo. Iwasan ang sobrang paninigaw. Yan. Yung pasigaw-sigaw ng mga magulang dyan. Uy, tumigil na kayo. Maglagay ng malinaw na patakaran, ipaliwanag sa kanila ito. Tapos bigyan niyo rin sila ng oras, di ba? Conscious tayo sa mukha natin. At saka, maging balanse rin tayo kuminsan. Minsan nagiging masyado tayo mahigpit. Gamitin ang tamang paraan ng paggabay para lumaki at responsable. At lagi silang tumawag sa Diyos palagi. Yan lang guys. Salamat. Bye-bye. Like and share po tayo.